A person under observation has tested positive for the novel coronavirus. This is the first case in the country. The patient is currently admitted at a government hospital in Manila.
Pursuant to my powers as President under the Constitution and Republic Act one one three three two, I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine.
Naka-agenda po siya kahapon at uh, nagkaroon po ng desisyon na hindi muna po papayagan ang uh, mass gathering for religious purposes.
Sa dami sigurong mga nangyaring hindi maganda sa mga nagdaang taon, parang nakakawalang gana na magpasalamat. Marami ang naapektuhan ng pandemya. Ang daming nawalan ng trabaho. Maraming nanghina, hindi lang sa kanilang pangangatawan, pero pati na rin sa kanilang pananampalataya. Ang daming ninakawan ng pag-asa. Marami ang nawalan ng rason para magpasalamat. Ngunit nag-iiba na ang lahat kapag Diyos na ang kumilos. Nawawala ang takot at pangamba. Lalong tumatapang sa gitna ng pagsubok at sakuna.
Sa kalagitnaan ng pandemyang ito, marami ang natakot. Marami ang nawalan ng pag-asa, marami ang napanghinaan ng loob. Subalit salamat sa Diyos sa patuloy niyang pagbibigay ng mga instructions, revelations, and words of encouragement sa kanyang mga anak. Minsan sa aming Dawn Watch na madalas din talaga mangusap ang Lord sa gawain na ito, minsan sabi ng Lord, God will deploy good soldiers in these last days. Christians who are considered as soldiers who are willing to pay the price. Christians who are willing to sacrifice. At sabi ng Lord, in these last days, I will deploy my people as good soldiers. At isa sa nag-challenge sa J O L people, sa J O L leaders, ay nung sinabi ng Lord that do not just make memory, but make history. God is looking for people who are history makers, who are willing to turn the world upside down. At yun ay command ng Lord, and once God gives a command, our only option is to obey. Salamat dahil sa laban na ito, hindi po tayo iniwan ng Diyos. Mayroong muling isang vision na pinakita ang Lord. That was May twelve, twenty twenty-two, habang ako'y nananalangin, may pinakita ang Lord sa akin na napakagandang vision. Actually, sa umpisa, napakadilim muna at may mga chaos na nangyayari. Suddenly, may biglang lumitaw na araw na parang Senaryo na papasikat pa lang ang araw sa bukang liwayway, I heard God said, that the rise of the pearl of the rising sun is coming. Grabe, talagang pinakita ng Lord na may gagawin siya sa bansang Pilipinas. Be ready for the final wave of God's glory, the final wave of God's anointing, and the final wave of God's miracle. At sabi ng Lord, I, the Lord, have spoken. At pagkatapos kong matanggap ang vision na yon, muli ako ay nagpuri sa Kanya.
Napupuno muli ang lahat ng pag-asa.
Matinding pagsubok itong kapansanan ko. Siyempre natakot. Takot sa sarili ko kasi alam ko magbabago ang lahat. Naging baldado ako ng dalawang taon. Tapos nung nag-evangelize sila si Missus Marical, ah, grabe yung shinare niya sa amin, talagang tago, tagos sa puso. Papasalamat ako sa kabila ng pagsubok sa buhay namin. Andyan pa rin si Lord para gabayan niya kami at naramdaman ko hindi niya kami pinabayaan. Kaya nung first ating na, atin namin doon sa church, grabe yung hagulgol na naramdaman ko kasi doon ko lahat mas lalong na-realize na kasama namin si Lord sa buhay namin.
Yung pagsubok ko, yung ano, yung naoperahan ako. Aburido ako, da, bakit na, nagkaganon pa eh, ako, ako lang yung naasahan niya. Tapos, nabaliktad na, ako na yung inaasikaso niya. Oo, bulag siya pero inaasikaso niya ako. Salamat kay Lord yung ano, sa binigyan ako ng pamilya na limang anak, tapos asawa, kahit bulag siya, masaya pa rin ako sa kanya.
Lalong tumitibay ang mga pananampalataya.
During the pandemic, we decided not to get vaccinated. I am persecuted, discriminated, pressured. Isa po sa mga salita rin po na pinanghawakan ko yung John sixteen thirty-three. Yung verse na po yun, napatunayan ko po dahil dumating po yung rescue ng Lord sa aming mag-asawa. Ang Lord, hindi po siya too early or too late para sa rescue. Is, uh, He's always on time. Isa pa po doon is yung time na manganganak na rin yung misis ko, we prayed na maging normal ang kanyang delivery. But then, um, hindi po nangyari. But I know that yun ang rescue ng Lord din sa amin para mailabas si Zoe ng safe at hindi po mapahamak din yung aking misis. So, I, I thank God for that.
So ako nung pandemic, isa lang talaga yung sinabi ko sa sarili ko na kung magdi-decide akong pa-vaccine or not, dapat it must be based out of faith and not out of fear, no? Praise God sa buhay nila, pastor at pastora, na ginaguide tayo sa tamang daan para talaga maging successful tayo sa buhay Kristiyano. Amen? So, yun po. So, siguro yung pinaka-grateful kami.
Lalong lumalakas sa gitna ng panghihina
Noong August eleven, twenty twenty-one ay nakaranas po ako nagkasakit at uh, halos hindi ko po maigalaw ang aking kalahating katawan. Subalit, nagdesisyon po ang aking may bahay, natawagan po ang aming pastora na sabihin niya ang lahat at ako ay ipanalangin. Subalit, uh, hindi po siya makapunta at sa cellphone na lang po ako ipinanalangin. At uh, purihin po ang Diyos, ako po ay gumaling at muli po akong nakalakad, muli ko pong naigalaw ang aking mga, ang aking katawan, maging ang aking pananalita ay uh, naayos. Kaya po, salamat at uh, ako'y nagpupuri sa Panginoon sa ginawa niyang ito sa aking buhay. Marami pong salamat. God bless you po.
at lalong tinatayuan ang kanyang salita.
So last year, twenty twenty-one, was a year na kung saan, uh, we experienced one of the great trials in our family. No? So last March, nung nauna pong umuwi sa langit ang aming kapatid na si Weng. On September, no, itong aming tatay, no, ang aming tatay, nakaranas po siya ng sakit. Sumunod naman po ang aking kapatid, no, siya din po ay na-ospital at ang kanyang asawa. Praise God sa kanyang salita in Zephaniah three, fourteen to fifteen, ito po yung naging comfort ng Lord sa amin, no. After ko pong na-receive yung pangako ng Diyos, parang hindi ho nagmamanifest yung, yung pangako ng Diyos. Actually, parang mas lumala. Sa kabila ng mga nangyaring iyon, hindi ho tayo tumigil na panghawakan ang pangako ng Diyos. Tunay nga po na tapat ang Diyos sa kanyang salita dahil si tatay hindi na po siya natuloy na ma-I C U, hindi na rin po siya dumaan sa dialysis. Yung aking kapatid na nasa I C U ay nakarecover din po. At maging si Richard and si Gio na pareho din po na nagkasakit. Beyond all our painful experiences, uh, we are most grateful to God dahil sa kabila ng mga pangyayaring iyon, napatunayan namin na never po kaming iniwan ng Diyos, no? Never po niya kaming pinabayaan mula umpisa ng aming laban hanggang sa huli.
Hindi tinapos ng pandemya ang kabutihan at katapatan ng Diyos.
Ang isang assurance na binigay ng Lord in the midst of pandemic ay noong nagpakita siya ng isang vision. May dalawang kamay na lumabas mula sa langit, and I believe ito ay ang mga kamay ng Panginoon. At ang sabi ng Lord, We will experience His open hands even in the midst of chaos. Sa kabila ng mga nararanasan ng mga tao sa mundo, nandoon ang kamay ng Diyos para abutin ang kanyang mga anak at hindi po nagpabaya ang ating Panginoon.
Hindi napigilan ang pagbabahagi ng salita ng Diyos. Bagkus, lalo itong lumakas dahil sa pagsasagawa ng mga online services.
Nung dumating itong pandemya, isa sa naapektuhan ay ang church, ang Body of Christ. Dahil sa lockdown, napigilan ang pagdalo o pagkakaroon ng face-to-face gathering at isa sa na hinto ay ang pagdalo sa iglesia tuwing linggo. Pero hindi po tayo napigilan na maximize po natin ang paggamit ng teknolohiya sa kabila ng sobrang higpit na lockdown. Ang mga kapatiran po natin ay nagtuloy-tuloy sa pakikinig ng salita ng Diyos through online services sa ating J O L Facebook page. And praise God dahil sa kabila ng mga paghahadlang na nangyayari sa mundo, sila ay nanatiling connected sa Lord at tune in sa salita ng Panginoon. Through these online services na ginaganap natin every Sunday, maraming naabot ang pag-share ng salita ng Diyos. Mababasa din natin ang kanilang mga comments sa Facebook page ng J O L. May mga naabot na mga kaluluwa sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Even sa Mindanao, may mga nagme-message dyan. At maging mga kapwa natin Kristiyano na nasa ibang bansa. Tunay nga na wala pong makakapigil sa atin pagdating sa paglilingkod at pagiging malapit sa ating Panginoon.
Hindi natigil ang pagbabahagi ng mabuting balita.
Pagpasok ng year twenty twenty-two, dito mas naramdaman ko kung ano talaga ang gustong ipagawa ng Lord. There was a time na ako'y nagpipray at may pinakita ang Lord na vision. At sabi ng Lord sa akin, go and evangelize. That was the time na nag-umpisa ang evangelism sa mga barangay. At praise God, may mga naging bunga ang evangelism na ito. Hindi lang po nagtapos sa mga barangay yung evangelism dahil pagpasok ng September, muli nag-entrust si Lord ng another mission through a vision by, uh, giving us instructions to reach out students. At doon nag-umpisa ang Life Campus Ministry sa Mangaldan National High School. Nag-umpisa muna sa senior high hanggang sa magkaroon na rin sa junior high school. Salamat sa pagsama ng Lord dahil nagpapatuloy ang gawain na ito at ito ay niyakap na rin ng mga kapwa namin pastor sa iba't ibang denominations. Isa sa mga challenges na kinaharap namin ay ang maranasan yung mga naranasan din ng iba, ma-isolate.
And doon pinakita ng Lord kung ano ang eksena na nangyayari mismo sa loob ng hospital, sa loob ng isolation room. But we were assured by God na isang linggo lang talaga namin pagdadaanan yon. At dahil sa pangyayaring yon, doon ko rin nasalo yung mission na itiniwala ng Lord to reach out people na natatakot, nahihirapan, nawawala na ng pag-asa. Pagkatapos ng pagsubok na aming pinagdaanan, ginawa agad ang instructions ng Lord without delay. Praise God sa pagsama ng Lord dahil marami tayong nabigyan ng Biblia and bottled water sa mga hospitals, ng mga COVID patients and nurses, even sa mga quarantine facilities. Hindi tayo natakot. Hindi po tayo nagpadala sa takot. Hindi po tayo nagapi ng takot.
Hindi rin napatid ang paghahatid ng pagpapala sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Dahil hindi ang pandemya ang makakagapi sa sinimulang gawain ng Panginoon. May dahilan pa rin tayong magpasalamat araw-araw dahil kailanman hindi nagbago ang Diyos at ang kanyang salita.
Sa kabila ng mga pagsubok at mga hamon sa buhay na ating naranasan at pinagdaanan, tunay nga na tapat ang Diyos. Pinaranas niya ang kanyang bukas na palad. So, J O L people, people of God, keep expecting, keep engaging, keep elevating. God is not yet done in our lives. I believe the best is yet to come because He who promised is faithful.
Sa sampung taon ng Jesus Our Lifegiver Worldwide Ministry, marami nang napatunayan ng Diyos at marami pa siyang ipaparanas sa atin. Kaya't humakbang tayo sa pananampalataya, tayuan ang kanyang mga pangako at mga salita. At sama-sama tayong sambitin ng Salamat, Salamat, Jesus. J O L at ten, ten years of God's faithfulness.